May gagawin po kami ngayon dito sa malapit lang sa amin na nagpapalit daw ng bubong, ay inalis yung GSAT, ay ngayon ibinalik ng mga magagawa ay hindi daw mapasignal, kaya tinawag na lang ako. At nang nakarating kami sa area ay ganyan ang tayo, oh. Tabingi pala. Pinatong lang nila sa bubong, pero maganda naman ang pagkakalagay daw niya sa bubong. Gagawin na natin, check-checkin lang muna natin itong connector sa may mismong box kung okay. Mukhang okay naman bago tayo magsimula magawa, kasi sisiguraduhin muna natin na yung mga connection ay maganda para bago tayo mag-align. Mukhang okay naman. Bale ito GSAT, at ito'y dati ko na rin ginawa. Ako ang nagpasok dito sa kisame. May ayan, wala nga siyang signal. Pero
Nakita ko yung power dun sa mismong screen ay may connection naman yung wire niya papunta sa LNB. Kaya i-align na natin. Chinek ko rin yung mga tornilyo kung
nakaribit lang yung unahan niya sa may pinagpapakuan ang may pako. Bali yan, tabingi yung kanya. Ang iba gagawin natin dyan ay papantay natin yung arm. I-level natin ng 90 degree para madali nating mai-align yung disc. Bali ang mga tornilyo nga niyan ay kalawangin na at nilinis ko rin muna para mai adjust ko na maayos. Ayan, tinatama ko na yung position niya talaga na para sa GSAT. Southwest lang po ang location niyan. Doon lang natin na itatama. Tapos naka 69 degree. Number 69 dun sa gauge doon sa may number kasi dyan eh. Yan, diyan sa may parting yan. 69 yung position niya sa up and down.
Habang ginagalaw ko yan, mayroon akong kakontak dun sa loob kung nagbabago yung signal at kung nalakas, kung nababa. Kaya nung nagkamalakas, nung na-reach ko na yung parang gitna ng signal, ay ditinigil ko na at ipinix ko na yung pag-align ko at mukhang okay na yan, may malakas na. Hindi ko naman makuha yung masyadong malakas dahil alam ko na may dugtong yung wire niya, kaya okay na rin yan ganyan kalakas. Hindi naman agad yan mawawala. Yan, viewable na, mapapanood na po yan.
Nga daw ang load pa, kaya pinapa-align niya kaagad. Di okay na po, mapapanood na nila. Yan, salamat po na marami sa panonood at sana may napulot kayong konting kaalaman.
Maraming salamat po uli, hanggang sa muli. Sana po subaybayan niyo yung mga vlog ko. Thank you po, maraming salamat.